Magandang hapon po.
Good afternoon din.
Ito na po po kayo dito, dito po.
May name po kayo dito. Isa po kayo tatlo.
Oo, andiyan ah, sa akin.
Ano yan?
Ito, Corazon Asuncion.
Ah, ito, ha.
Corazon Asuncion.
Ah, um,
Mm-mm.
And sino pong isa? Isa.
Josie Adelaida.
Josie Adelaida. Okay.
Josie. Asan si Josie? Ito, Adelaida.
Mm-mm.
So, yun po. Um, dito nga sa ginawa nating sulat, ang ginawa ninyong sulat, no? Yung reklamo nga na yung, yung ingay,
Mm-mm.
Oo.
no? Ay, yung panganib.
Aside doon sa ingay, saka yung pagyanig ng bahay,
Pagyanig.
Mm.
oo.
Mm. Tsaka
Na,
Nababaha.
nasabi nasa, nasabi ata ni ano ni nila na ah, sige, simulan mo na.
Mm. <laughs> So, yun.
Oo.
Di, so, anong kinatakot nyo talaga?
ay, siyempre, di ba, yung sa- pagka gano'n na, yung, at tapos yung mga bahay namin, isa pa yun yung dahilan, yung mga bahay namin, eh, medyo hindi naman sabihin natin na gano'ng katibay ang pagkakagawa nila kasi nga, mga low cost housing lang siya, di ba?
Mm. Mm.
So, ando doon yung kaya nga madali mga mag-crack. Talagang yumayanig ang bahay, ang ultimo hanggang flooring hanggang taas talaga.
Mm. Madalas po, tungtong,
Oo, so baka, baka natatakot kami, baka biglang mag-collapse yung bahay namin kasi gawa nga ng ng every time na mag mag-aano sila diyan, mm, magpapasabog, ganun.
mm. So, ngayon, Ma'am Corazon, ano, ano pong pinakalas na pagyanig, natandaan mo?
Mm. Hindi ko na masyado maano. Pero ano, most of the time talaga pagka yung initon, initon na lang itong ano.
Itong month na lang. This month, um, July.
Kailan ba yung Gloria? Yung last na ano nila na pagbablasting dyan?
No, nagpaputok sila, nagpa, nag-blasting sila nung nakaraang araw.
Oo. Ah, pero eh, siguro mahina lang yun, hindi.
Ah, nakaraang araw lang.
Pero dinig, hindi naman gano sa ano sa amin.
Oo. Hindi dinig, hindi doon.
Apekto. Di siguro sa kanila. Sa kanila siguro ano din.
Dinig po dito.
Mm.
Mm-mm.
Dinig naman, kaya lang hindi naman siguro. Kasi malayo na kami doon kami sa ano eh.
Saan po kayo banda?
Doon sa may do, unang-una.
So, hindi dito Sunflower din, iba rin.
Eh, hindi, dito.
Eh, Sunflower pa rin sa una-una lang.
Yung unang-unang bahay, oo.
Ma'am Narisa yan, nagpirma dyan.
Mm.
At si Corazon,
Corazon.
Mm, mm.
opo.
Unang-unang bahay kami pero pagka malakas ang blasting niya, siguro ito mga lately nung ano na ano, ano na lang siya, siguro mahina lang ano, kaya hindi ko na maramdam pero nadidinig namin.
And then si Ma'am Josie. Mm. Mm. Kasi po, nung ah, um, naipaabot na namin to sa sa D N R, ang dati pang Secretary si Horacio Ramos, ay nagpadala naman ng investigation dito.
Oo. Mm, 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 mm.
So, meron nga daw na, yung ayon dun sa result nila sa um, um, scientific result na ah, wala nga daw ah, kinalaman ang quarry sa mga damage ng bahay.
Mm.
Kung ano man, kasi kaya Tiglo meron. So, ngayon, ano pa ba ang, um, kung sakali nga na hindi naman daw nanggagaling sa quarry yung ah, dahilan ng pagkasira, kung may sira man.
Mm. Mm.
May sira ba ba? Wala.
Ay, hindi kasi ang nagkaroon lang ng sira sa akin, nag-blasting sila doon sa may harapan ko, yung may ano, meron din.
So, meron na. Ayun.
Mm.
So, sa'yo talaga. Kasi mapatunayan mo na talagang
Mm, meron din ano. Oo, kasi yung mga bintana ko nag-crack talaga siya as in.
mamaya pwedeng kunan natin ng konti.
Oo, yung ano sa ako ano, mm.
Kahit konti lang. Kunan natin ng picture.
Mm.
Tapos, and, Sa ingay, sobra bang malakas? Masa, ano?
Ano kasi dagundong lang yung dagundong na kasi na yung flashback na nadagundong na ng anong umaano sa amin eh.
Ma, mm, sa gabi.
Talagang mararamdaman mo siya as in talaga.
Mm, so, kinakabahan ka.
Mararamdaman. Siyempre, kasi nga, di ba sabi ko sa'yo, hindi naman na, hindi naman high quality yung gawa nung ano nga, nung bahay namin.
So, wala kayong kapayapaan sa madaling ano.
So, oo, kumbaga, di ba, any moment, eh, baka mag-collapse yung bahay namin kasi hindi naman siya ganun katibay na ano.
So, anong gusto niyong mangyari kay... Bago na ang sekretary natin eh, si Pahe na.
Oo.
So, ano pong...
Ayun nga, kung maaari sana, na kung maano namin sana, na maano namin na mapatigil yung ano na, kasi talaga apektado kami dito.
Mm.
Kasi talagang yung pagyanig talaga is talagang ramdam namin.
Mm. Mm.
Yun lang yun, yung ano.
Eh, si Ma'am Josie, ay, sa bahay niyo po, bali ano pong... ah,
Maliit lang na parang guhit lang ng lapis.
so, yung guhit ng lapis na yon,
Pero may crack din.
Yun ang nakita ni Glo kagabi.
time na nagpasabog ng, ng ano?
Pero naramdaman din namin yun. Pero sa sa loob ng bahay, maliit lang na parang guhit ng lapis pala.
Mm. So, sa tingin mo nanggagaling sa Lafarge yun, sa
Mm, ganun. Eh, siyempre, ano na yun.
Yun ang ano, sabi ni Glo.
quarry?
Kaya hindi ko nga alam kasi bag, bagong lipat kami ba yung hindi ko pa alam kung ano yung parang may kulog na wala namang ulan.
Mm.
Ayun, nagtataka ko, ano yun?
Mm. Ayun. So, yung nalaman mo na nanggaling sa quarry.
Kasi yung tino, yung tinuro nila na, na mayroon doong nagpasabog. Ah, yun pala, galing pala yan doon. Yun ang sabi ni Glo.
Mm.
So, kinabahan ka na rin.
Ayun. So,
Mm, talagang aanuhan ka eh. Pagka yung ano na, lalo na sa
Kasi
eh, paano yun? Eh, thirty years pa daw yung kontrata nila doon.
ana, ano ka. Ah, so, paano mo, ayun nga eh, yun ang gusto nating anuhin eh, di ba?
<laughs>
Lagi na lang bang ganun kami?
Mm.
In thirty years na yun, lagi na lang ba kaming ganun na matatakot na yung kada sila magbablasting ng ganyan eh, dadagundong yung bahay namin, ganun ba?
Mm. Mm. Mm.
Lagi na lang bang ganun?
Mm, so, talagang ano.
Eh baka kung buti kung sasagutin nila la- lagi namin atake sa puso niya.
Mm. Mm, mm.
<laughs> Paatakihin kami, sasagutin nila ospital. <laughs> Di ba? Yung maaano yung bahay namin kasi talagang affected talaga ang bahay. Talagang yumayanig siya talaga.
Ilang taon na po kayo nakatira dito? Ilan?
Three years na ako dito, magpo four years na.
Three years. Pero yung three years sa'yo, marami ka nang nararanasan.
Yun, totoo. Oo, buhat nung tumira ako talaga is nalaga lahat, talaga yung buong stay ko dito.
Ah.
Ramdam na ramdam mo talaga ang pagpapasabog nila.
Mm. Sige po. At um, sikapin natin na mapaabot to sa bagong secretary. Kasi si Horacio Ramos, na, na ano naman, na, ina-action na naman yon.
Hmm, sana nga kasi magawa ng ano.
Kaya lang ah, talaga naabot lang sa pag ah, tapos ng kontrata niya.
Ay, ay, thirty years nga eh.
No, yung si ah, ba, ba, yung secretary natin dati.
Mm, ay yung ano, so
Termino, yung termino.
Mm.
gano'n. Ang mga ano kaya yan pagka halimbawa na ano, mm.
Ito, si Pahe na magpapatuloy.
Mm.
Nag-umaksyon naman sila. Sige, paabot din po natin to ulit, no?
Ah, okey, mm. Mm.
So, ang dami nyo na apektado.
Hmm, halos lahat siguro ng ano diyan, yung ano namin, 'yan yung mga nag mga homeowners dito, ganyan.
Mm. Sige po.
Talagang 'yan ang nararamdaman namin dito, eh, pag ano, eh.
<laughs> Kinig po kayo, ha? <laughs> Sa Happy Morning.
Hmm.
At alam niyo po ba, naubos, ah, naubos na yung calling card ko.
Mm.
Bigyan mo na na yung ano, contact number mo.
Mm.
Mm. Alam mo,
Pag ano po ulit, text na lang niyo po ulit. Alam naman natin.
Mm, gano'n. Alam naman ni Gloria, no, di pagka ano siya na lang.
Sige po, sige.
maraming salamat po.
Mm, sige, okay.
Maraming salamat. Oo. Ay, merienda sa atin.
Mm. Hindi ako.
<laughs> Pinamerienda kami.
<laughs> Mm, okay lang.
Ah,